Good morning! Papunta nga pala kami neto sa hospital para dalawin si Papa.
Hi guys! Maaga nga pala kaming gumising nito dahil dumating na nga sila ate galing Maynila. Kain po tayo, nag-request nga pala sila ate na may sabaw na ulam kaya ito po yung ulam namin ngayon. Pagkatapos nga namin kumain tapos nakapagpahinga na din sila ate, papunta na nga kami nito sa hospital para nga dalawin si Papa.
Dalagan pa.
Pagdating nga po namin ng hospital, naabutan nga namin dito yung kapatid ni Papa na si Ate Inday. Si Ate Jem nga muna yung naghawak at nagbantay kila baby dahil bawal nga sila pumasok sa loob for safety na din. Pagpasok nga po namin sa loob, nandito nga po pala yung kapatid ni Papa na si Auntie Mayi. Maraming salamat po sa inyo sa pagdalaw kay Papa. May mga kailangan bilhin nga pong gamot para kay Papa kaya sinamahan ko nga si Kuya bumili dito. Tapos na nga kaming dumalaw nito kay Papa kaya pauwi na po kami neto sa bahay.
Opo. Opo.
Pagka-uwi ko nga po ng bahay, sa mga ilang minutes nga lang din po ay bumalik din agad ako sa hospital. Kakapitan nga daw po si Papa ng N G T, din kailangan may anak na pumirma kaya ako po yung pumunta doon. Nakapitan na nga po si Papa ng N G T. Sobrang proud talaga ako sa iyo, Papa, dahil kinaya mo po. Laban lang tayo pa, pagaling ka po. Lagi nga nakabaluktot yung mga legs ni Papa kaya sinubukan ko nga i-straight tapos minasage-massage ko para masanay na nga yung legs niya na naka-straight. Sobrang sarap na nga po dyan ang tulog ni Papa and katabi niya pala dyan yung kapatid niyang si Auntie Mayi. Nagpaalam na nga din ako neto sa kanila dahil uuwi na nga din ako neto dahil baka hinahanap na nga ako ni baby. Habang pauwi ako neto, grabe sobrang lutang na lutang talaga ako. Sobrang naaawa talaga ako kay Papa habang tinitingnan siya, di talaga ako sanay na ganun yung kalagayan niya. Malalagpasan din namin itong problema na to, basta laban ka lang Papa. Nandito lang kami mga anak mo pa, ilalaban ka namin hanggang sa dulo kaya kapit lang. Mahal na mahal na mahal ka namin Papa, kaya pagaling ka, labanan mo yung sakit mo.